Actually, out of 195 stock keeping units natin, ano, ang nag-increase lang po dito ay 17, no, out of 195. At 25 naman po ang nagkaroon ng decrease. At ang 101 po out of 95 ay nag-remain po sila sa old price po nila during the time na hindi pa ganun kabili ang ating mga school supplies. After na na-release yung memorandum order ng DepEd na kung saan ay itinakda na ang opening nga ng classes natin ay sa June 16 na. So prior to June 16, 2 months before June 16, ay nag-start na ng price monitoring ang ating mga price monitors, no? Daily po ang ating mga price monitors ay nasa merkado po natin at sila po ang nagbabantay sa mga school supplies po natin. At base po sa kanilang report, ito po ay nananatili na sumusunod sa price guide na pinapatupad po ng DTI. Actually, meron po tayong 8 piraso na school supplies na binabantayan ng DTI. Ano? Nandyan po yung notepad, ballpen, ruler, crayons, writing pad. So ito po lahat ay 8 na ito po yung mga tinatawag nating mga basic na binibili po ng ating mga estudyante. At ito po ay nagkaroon ng increase at nagkaroon po ng decrease. Kagaya po ng nabanggit ko kanina, out of 195 po, 17 lang po ang nagkaroon ng increase, while 25 ang nagkaroon ng decrease, at 101 po ang nanatili sa presyo. So ibig pong sabihin, pag tinitingnan natin ito, majority po ng ating mga school supplies ay wala pong itinaas. Po, may historical figure po yan. Ano? Magmula po ng year 2019 hanggang 2023 to 2024, nagkaroon po ng hybrid ang ating school openings, no? Na kung saan ay hindi po gaanong nagamit yung mga school supplies. So mula po doon sa promotional period na yon, ibig pong sabihin, dahil hindi mabili, nagkaroon po sila ng mga discount sales. At magmula po doon sa discount sales na yon hanggang 2024, yung pong in-increase lang ay yung ngayong 2025 sapagkat magkakaroon po ng bagong setup ang mga school openings po natin. Kaya pag tinignan po natin ito, nagre-range lang po ito ng 5 pesos hanggang 15 pesos doon sa mga bagong SKU na ibinigay ng ating mga manufacturers and retailers. Based po doon sa pinalabas na memorandum ng CPAB ay wala pong lumalabas patungkol sa school uniforms and school shoes. No? Ang binigay lang po ay yung mga SKU natin, which is notebook, writing pad, ballpen, rulers, and crayons. Yung form of monitoring po natin, una, binibilang po natin, di ba? Pag nakikita nyo sa mga notebook, mayroong 100 sheets, 50 sheets. Kasama po yan sa minomonitor ng DTI at kung ano ang classification ng mga pads na ito. Ano? So, tinitignan po natin kung spiral ba yan, made of yarn po ba yan. So, nandun po sa mga category. As to dun sa hazard substance naman po ng mga item na yan, yan po ay pumapasok sa jurisdiction ng ating DOH. So, particularly po, yung mga crayons kasi very attractive and colorful po sila, which is attractive yun po yon sa mata ng mga bata. No?